Baka ininom nila.
Hindi, yung kinuha ni Mirna kagabi, hindi nainom yun.
Ewan ko.
Binili ni Kuya Jerry yun eh.
Ano?
Hinahanap ako sa dito eh.
Okay, kay waray ka lugod ngay-an kuan, waray ka sugad kay
Dito yan eh.
Sinundo ka na lang.
Na yun, puro na inuman.
Dapat
Dapat nga sabi ko kung pupunta sila.
Inom na naman kayo, hanggang magdamag.
Muntik na pala man kita. Muntik na pala man kita din na
Hoy, Alan. Nung nakaraan gabi yan, MP yan, hindi yan Alfonso.
Hindi, may Alfonso po yun.
Totoo na, nang mamakli ka gud dida hit mga kuan.
Kunin mo yan, kunin.
Ini?
Sabi ni Mana, nanay mo talaga, ano, ah.
Pwede naman mamaya gabi.
Ay, ano ba, waray hit dida, di na nga igsusuksok.
Ano, ito talaga.
Mamaya, panis na yan.
Teka, ini.
Hindi, yung kuwan. Yung Alfonso kagabi.
Ang laki-laki mo, nagsusuhot dida. Panulayin.
Naghahanap ng ginto eh.
Panis na
Makahurub ya.
Hindi yan.
Ano?
Hindi napapanis. Maganda nga yung bahaw eh. Bumili ka ng balot, mas maganda sarap ang bahaw.
Kasi wala nang tigil sa ano.
Ibig sabihin, nagpapatawa.
Inuman na.
Akin na nga.
Kakulop pa kami kadi. Kay kami ni Jerry, kakulop pa kami. Pero maano,
Ano, di ba, hindi ako nakarating kasi
Ano yun eh, pandemic talaga. Kanino naman aso yan? Sa inyo?
Hindi, dito lang. Maano lang,
Kay Badang, gusto ko talaga pumunta rito. Sabi ko, bakit? Pandemic pa yun.
Oo, dati naman napunta rito yan. Para kay nakapasay siguro, maayos na. Tapos, nagpasundo na lang sa
Oo. Dapat kanina nagbiyahe sila para kasabay. Para maniyo, sugar.
Ano daw?
Parang dapat daw, ano din sila.
Bata pa si mama. Si ate, parang bata lang.
Ay, wala man ano, ginagawa sa buhay.
Bata
Parang bata lang.
Wala mo kay stressan.
Walang problema eh. Wala mang problema. Totoo. Kaya nawakawak na siya ng pera eh.
Ay.
Uwi pala ako sa